uh, usapan natin dito. Pero mag-uumpisa tayo dun sa anong nararamdaman ninyo ngayon. Uh, sino ba dito yung namalengke kailan lang? Ah, sir.
Diyan siya kabayan si uh, diyan siya kabayan si Michael.
Yan gusto ko sa inyo eh. Kayo yung namamalengke. Tuwing namamalengke kayo, napapansin nyo ba tumataas ang presyo?
Ay baka nandito. Dami.
Yes!
Oo naman.
Puro mahal.
<laughs> Si ma'am nagalit pa sa akin. Oo naman. Magkano ang kamatis ngayon? thirty! Dalawang piraso. Bali quinse isa. Yung maliit pa, di ba? Oh, ga- ga- gamunggo. So, ano pa lang yan? Ah, kamatis pa lang yan. Siyempre, ang bigas. Magkano ang bigas nyo ngayon?
Ayan, salamat, salamat sa nakapalipad sa atin si Sir uh, Aguila ng Mindanao.
forty-nine? <laughs> forty-nine yun yung pinaka-broken, hindi mo makain.
Maraming salamat ha. Maraming salamat po sa iyong blessing na binigay.
Yung gusto ninyo kainin, sixty. Bulacan dito, may mga bukid pa dito, di ba? Pero wala na.
Aguila ng uh, Mindanao. Ayan, thank you, thank you.
Dati kasi may bukid ka.
Sir uh, P D S Real.
<laughs> Bago ko, magkano?
Ayan, maraming salamat sa
Ay, wala na masyadong bukid. Para lang ano, as a matter of introduction, taga Malolos po ang father ko.
Wala na kayong bukid ng ano.
Taga Bagna. So dati kami may mga bukid.
Kingmaker, marami, marami na po.
So, at dito, kumukuha kami dati ng bigas, ano.
Meron akong kingmaker.
So, pero napansin ko nga, pataas ng pataas ang presyo ng bigas. Kahit yung padala sa amin na galing sa mga bukid, eh masyado ng ano, hindi na, hirap na hirap na sila magpadala sa amin kahit isang sako.
Kamatis sa ngayon, eleven pesos isa. Yan yung bagong Pilipinas.
So, ngayon, ang, ang tanong, bakit? Lalo-lalo na dito, no? Dati tayo, marami tayong palayan dito. Marami nang naubos ng mga palayan natin.
Ayan si Attorney Leoncio, mga tingnan natin ngayon.
Tapos, pataas ng pataas ang presyo ng bigas. Ngayon, alam ng, nung bahagi ng campaign, naalala nyo, kung sino ba dito yung mga nabudol? Ha? Marami bang nabudol? Nangampanya kayo, no?
Ayan, maraming salamat Sir uh, Danny.
<laughs> Sino ba dito yung mga nabudol? Kaya aminin,
Sir Danny, maraming maraming
<laughs>
aminin!
salamat sa iyong uh,
Sino yung mga hindi umaamin?
Ay, teka nga, may mga nabudol.
Amin! O, aminin nyo na, sino mga nabudol? Kita nyo, ang dami pala natin.
<laughs> Ay, pati pala si Miss Pam.
Hindi naman natin ipagkakaila.
salamat sa patuloy sa
<laughs>
Pero nung kampanya, di ba, ang pinangako sa atin, pangarap daw niya na wala nang gutom na Pilipino.
ating Ayan, at uh, sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe po kayo para lagi
Iyon.
At bahagi dun sa kanyang pangarap ay yung pagbababa ng presyo ng bigas.
kayong updated mga kabayan.
O, nabanggit niya yung twenty pesos eh. Pero pangarap daw yun.
Ayan, abangan natin kung ilan ang
Ngayon, ang... <laughs> Naniwala ba kayo? Nangarap din kayo? Okay, sige. Sa mangarap na lang tayo lahat, walang trabaho.
Thank you so much sa mga nag-blessing. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat.
Hindi, ang punto dito is, nung sila ay sumampa, nung kami, ay sumampa sa gobyerno, ang una dapat namin ginagawa ay asikasuhin yung sistema ng agrikultura.
Ha? Bagyo, opo.
Pero dalawang taon na po, ang naayos po ang sistema ng importation. Hindi niyo ba napansin? May in-issue na executive order ang ating Pangulo at ang sabi dun sa executive order na yon ay mas efficient dapat ang pag-import ng mga produktong agrikultura at pang-agrikultura, agricultural products.
Ayan mga kababayan, mga mahaba ayan, oo, ako to. Ivan. Mamaya.
Pinababaan ng taripa.
Mamaya na ako inom.
Okay? Importante yun eh, sa atin.
Babalik.
Pinababaan ng taripa dun sa ibang mga importation katulad ng sa bigas at saka
Balik mo dito. Hello, Marlon. Kamusta po Dumaguete Cebu kayo?
Brother Marlon.
sa iba pang mga makakain natin.
Kay Brother Marlon. Sino Brother Marlon?
Nakita ninyo
Ay, malis na.
Bakit mahalaga to?
yung daw mga tao.
Kasi ibig sabihin, may
Ah, okay.
Hindi na nila makikita si Mapatong.
ilang mga magsasaka tayo na hindi na pwedeng magtanim kasi sobrang lugi na.
Kumusta ka po? Okay lang naman na okay lang po ako.
Kapag gaganon ka, kahalaga ang importation, ibig sabihin, magsasaka ang nauunang malugi. Bakit sila nag-i-import? Kasi tumataas ang presyo ng pagkain.
Open forum lang to guys para mapag-usapan kung susunod natin na maisog talaga.
Bakit tumataas presyo ng pagkain? Maraming dahilan.
Kasi na nag-umpisa tayo.
Una, syempre, may giyera, therefore, tumataas ang presyo ng krudo.
Sa Max daw. Sa Quezon City Circle. About mga ano, mga first time ito na
Pero bukod pa doon, kukonti ang trabaho.
Ganda yung Perez, maraming maraming salamat
nineteen yata na mga leaders na
Mataas din ngayon tuloy
po.
magsasakit.
ang pang-abono.
Ayan si
Hmm, maganda yan kasi
Mataas ang mga gastusin ng ating mga magsasaka.
ingat. Ingat po kayo. Maraming mga maraming salamat.
So ang tanong, kikita pa ba sila sa pagtatanim?
oo.
O, di ba? Kaya nawawala yung mga palayan dito sa Bulacan.
Dito kasi, ito, forty-five pa lang.
Mas madali pa pong magbenta.
Pastor, ang dami, oh, forty-five.
Kayo din?
Tagaytay eh.
O, wala na rin kami mga bukid.
Hindi, pero sa ano bukas, sa sa Max.
Diba? Wala. Paubos. Mas mura kasi ibenta eh.
Oo.
Kasi kung magsasaka ka, malululong ka pa
Sa Max tayo bukas magkikita-kita.
Billion ay maraming
Max,
sa utang,
salamat po sa
no, sa Max, sa Quezon City Circle.
babaratin ka ng mga traders, wala ka namang pagtatabihan ng palay mo, so
blessing, ma'am. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat-lahat
Tungkol din to sa ano, first
bakit ka pa
po, sa
time ito eh.
magbebenta?
uh, one thousand like, mag-like, sampu tayo dyan.
What? Minsan, kulang pa yan sa pagbayad mo sa utang.
Sige, tingnan mo.
So bakit nalululong sa utang ang magsasaka?
Maraming salamat sa lahat na nagbigay ng blessing.
Kasi mas protektado po yung mga bumibili, yung mga traders, yung middleman na tinatawag natin.
Send ko sa'yo ito.
Bibili nila sa magsasaka ng mura, bebenta nila sa atin ng mahal. So, sila po, sila din po yung nag-i-import.
Ito tinawag sa akin kanina lang eh.
Sila din po minsan yung smuggler.
Ang ganda nito kasi first time pa ito na mayroong
So, dahil sila yung yumayaman, ang naghihirap, tayong magkabilang dulo.
Maraming salamat po po na nag-like sa akin.
Magsasaka at saka yung consumer. So tayo, tayo yun. Bakit nangyayari yun? Eh matapos sabihin ng ating Pangulo na ang pangarap niya ay mura ang pagkain, walang magugutom na Pilipino, hindi naman niya trinabaho yung sistema.
Kasi alam niya, kahit nung panahon ng kampanya, nung binubudol tayo, ang pangako niya, aayusin yung sistema na ito. Ano yung sistema na yan? Ano gagawin niya?
Tapos send ko dito sa ano.
Una, tutulungan yung mga magsasaka na tabi-tabi yung mga lupa at either gagawin silang kooperatiba o gagawin silang korporasyon.
Marley. Ah,
At mas madali tulungan kapag malalaki na yung mga lupa.
Ano masasabi mo sa
Eh, ang problema, hindi na muna tuloy yun. Dalawang taon na wala pa tayong naririnig.
Sabi ng tropang F W.
Sabi, may mga programa ang Department of Agriculture para dun sa abono.
Send. Send lang.
Pero nabibigyan ba yung mga, lahat ng magsasaka sa abono? Eh, alam, alam na alam ni Ma'am, oh. Hindi. Oh, yun, di ba? Hindi lahat. Kasi mayroon ng programa, pero hindi pantay-pantay yung pag-execute nito sa lahat ng mga uh, lugar sa buong Pilipinas.
Manny and Nicole Max Restaurant. Anong Facebook mo?
Imbis na inayos yun, eh wala, inuna na lahat.
Messenger.
So ano yung mga yon? Anong inuna ng presidente? Ang inuna niya, importation.
D A C O M O B C O N
Tapos ulit, parang umiikot lang pagkausap mo siya. Bakit tayo nag-i-import? Kasi mahal ang pagkain. Bakit mahal ang pagkain? Hirap ang magsasaka. O ano yung solusyon? Importation. Pag tinanong mo ulit, eh, anong bakit nga ba tayo mag-i-import?
Ah.
Kawawa yung magsasaka. Kasi mahal yung pagkain.
Ayan, dito.
Mag-i-import daw para bumaba presyo ng pagkain.
Okay, bukas. Chat kita.
Sa dalawang taon na presidente si P B B M, bumababa ang presyo ng bigas.
Mm.
Kahit minsan, hindi siya bumaba.
Tapos na daw ang Meta election.
Ngayon, eto pa, skandalong malaki.
Uy, ulan.
Dahil natakot sila, dahil ito pa ulit-ulit kong sinasabi, mahal ang presyo ng pagkain, mahal ang bigas.
Sigurado ka?
O, magpapakadiwa daw sila.
Sigurado ka dyan?
Anong binigay sa kadiwa? Luma. <laughs> Sabi ni Attorney Glenn, hindi na siya kadiwa, kadiri. Kasi ang baho ng bigas.
<laughs> Kadiri.
Baho.
Ayos, attorney. <laughs>
Di ba? Kasi totoo. Nagpakadiwa sila. So sa kadiwa, twenty-nine pesos ang isang kilo ng bigas.
Hindi lang bigas na, na mahal.
Hindi makain dahil luma, mabaho, at hindi talaga pang tao.
Opo. Ayan ha, Ma'am Vicky. No, no, pakita po.
Kahit aso daw, hindi na kinakain.
Sa Buling Channel. Ayan na. Sige, sige po ma'am.
So madaling sabi, bulok.
Saglit lang ha. Nahanap ko pa eh.
Binigyan tayo ng bulok.
Ma'am Yuni, ayan, sabi ni
Pero kahit bago nun, nung sinabi ng presidente, hindi, mura naman kasi umabot yung balita sa kanya na nirereklamo namin dito sa Hakbang ng Maisug na mahal ang pagkain.
D D S Riyadh. Ayan, maraming salamat sa inyo ha.
Abay, ang sabi niya, hindi, thirty-seven pesos nga ang bigas doon sa Kadiwa.
Ayaw mapindot ma'am eh. Ayun, ayun.
May kumalabit sa kanya, sir, hindi, forty-nine pesos po. Presidente na yan, ah, hindi niya alam magkano ang presyo ng bigas niya.
<laughs>
Correct. Okay. Lakasan niyo, ma'am.
Bumababa sa atin para malaman niya kung anong talagang problema natin.
Alam nyo. Alam na alam niyo. So, ano yung issue dito? Ang issue is, mayroong magagawa ang ating gobyerno sa pagtaas ng presyo ng pagkain.
Agila ng Mindanao, ayan mga mga ka-jacket.
Pero sa dalawang taon na nakaupo si P B B M, wala siyang ginawa na matulungan tayong ordinaryong mamamayan.
Ayan, sagipan. Sagipan ng agila, ang ayaw lumipad.
Mayroong konti. Yung ibang mga magsasaka, binigyan, ano, kinondon na yung mga nagbabayad pa dun sa land reform, okay na.
Ayun.
Kanila na yung lupa, di na pinabayad yung iba.
Yun ay ganun, di ba?
Pero, bumaba ba presyo ng bigas?
Ayan na, ang nabundok.
Hindi. Sa dinami